Yung twenty naging seventy pesos.
Ayan po si tatay.
Ah, ganyan po. Ganyan. Puta ka na Congress, isiro niya na. Huwag niyo nang bigyan ng pera si Inday Sara. Eto! Eto.
Para sa Pilipinas na!
Okay, okay. Thank you, thank you, kuya.
Si nanay, si nanay. Si nanay, si nanay.
Ito-turn over natin dito sa grupo ng Sara Clear.
Si nanay, sandaan. Sandaan si nanay.
Meron,
Meron pa sandaan si nanay, si nanay.
yes!
Si nanay, si nanay, mga kababayan, si nanay, one hundred. Yari ka na, B B M.
Lagot na!
Sige, zero yung budget. Piso lang ang katapat mo, sige. Mga bangag kayo dyan, sige.
Ito po, ito po. Kasama natin dito si Ate ang mga grupo ng Sara Clears.
O, dito sa live, pwede rin kayo. Paabot nyo na lang sa ano. Meron pa, meron pa. Ayun ba, twenty na lang si tatay.
Inday Clears.
Nako, yari ka na, thirty-two million to.
Ito-turn over po natin dito.
Nako, yari na kayo.
Matutulog ang puso ko rito.
Ayan na, mga kababayan. Naku po! Naku po! Kinuha niyo po ng mga pera! Naku po, mga kababayan! Mga kababayan, ayan po! Kababayan! Meron po isang libo! Ito, mga kababayan! Ito po ang pagtapat ng tao bayan sa pondo po!
Tama pa.
Ah! Ma! Ma!
Ah, yung, yung, mga, yung, yung pamasahe po dito.
Ayan na mga kababayan, oh. Ayan po. Kahit sinisiro nila, ayaw nila bigyan ng pondo sa Congress. Si V P Inday Sara, dito po, taong bayan po ngayon, ang nagbibigay ng pondo sa ating Vice President. Ayan po mga kababayan. Ayan po mga kababayan, naglalapitan na po ang taong bayan.
Maraming maraming salamat po! Mga Pilipino! Isang bansa! Isang diwa! Maraming maraming salamat po sa inyo!
At, uh,
Laban! Kasama ang bayan! Kasama ang bayan! Laban! Kasama ang bayan!
ayan po mga kababayan.
Kasama ang bayan!
Ito na po ang panimula. Hindi po mapapatalo ang taong bayan.
Nakakaantig ng puso!
Ito na po. Ito na po.
Magsama-sama na po tayo! Kailangan na po natin magpunta rito!
Bayan na po ang kikilos. Taong bayan din na ibigay ng pondo sa atin.
Laban na to!
Ayan po.
Sobra na! Tama na! Ayos na!
Like and share nyo na po. Manginginig na po ang mga tambangang, tambangag dyan sa Congress.
Ito po ay pagpapakita ng bayanihan at pagkakaisa ng mamamayang
So ano, mga congressman? Anong pinagmamalaki nyo?
Malalaban po ng taong bayan ito.
Pilipino na nagmamahal sa tunay na demokrasya at tunay na pamamayan.
Ayan po. Mayroon pa po mga dumarating. Ayan po mga kababayan. Ayan po. Grabe po ito.
Ipagpapatuloy po natin mamaya ito ay kamay at pagkakaisa ng mamamayan.
Grabe. Grabe mga kababayan. Ito po.
Nakakaantig puso ang pagkilos ng sambayanang Pilipino sa pagsuporta sa susunod na Pangulo ng Bansa, Sara
Ordinaryo po mga kababayan. Grabe, nasa saksihan ko ito ngayon. Ang sorpresang naganap dito. Hindi po inaasahan. Hindi po ito inaasahan mga kababayan. Ayan po. Sinusundan po natin. Mga kababayan, lumalapit na po dito. Lumalapit po ito.
Mga mga kasama, mga kasama, uh, your attention please.
Taong bayan na po mismo. Ayan na.
Siyempre, maraming salamat. Pero bago ang lahat, gusto ko po lamang pwedeng hingan ng uh, itong si Kuya na katabi ko sa kaliwa. Siya yung unang nagpresenta ng twenty pesos. At sabi niya, nilapitan niya ako. Pagkatayo ko ito, umupo na ako rin, nilapitan niya ako. Sabi niya, sir, umpisahan na natin yan. Inabot niya yung twenty pesos niya.
Thank you sa nagpakulay pala.
At ito po, ito po yung titis. Itong tinatawag natin a single spark and start a prairie fire.
Broskis Fishing Adventure, thank you ah.
Naglalagap ngayon yung tulong para pondohan si Inday Sara. Thank you, Kuya.
Wait lang.
Sa ngalan ng Panginoon Diyos, na kayo nandito.
Kaire. Kairek.
Ako, dati rin akong sundalo. Way back nineteen seventy-five,
Kairek. Mayroon po rito nag-super chat. Pinabibigay po si Broski Fishing Adventure.
pag-ikot namin sa training namin way back nineteen seventy-five sa Army, ang aming pag-ikot, Code of Conduct of a Filipino Soldier.
Ayan po. Wala po ba?
Number one, I am a Filipino soldier. I will obey all laws, legal order. I, I will be all, I will be all, sorry. I am a Filipino soldier. I will, I will obey all laws, legal orders, and respect my local superior at all times. Number one, and I am a Filipino soldier. I will support and defend the Constitution of our Republic. Number two, I will fight all forces that will destroy the freedom and integrity of the
Okay lang yan. Grabe mga kababayan. Itong nangyayari ngayon.
Number four, I will uphold of the civilian authority over military in war.
Mapalad po tayo ng ganap po ito.
Number five, I will obey all laws, legal orders, and decrees my local superior at all times. Number five, ang pinakamasakit sa lahat. I am a Filipino soldier. I will live and die in a true Filipino tradition. Honor, duty, and loyalty. Always, I pledge my life na hindi ko masakit, honor. Hindi ko lang isabi ang pangalan ko. Baka makikita mga kasama ko. Kasi ang kasama ko iba naging general. Retired. Ah, uh, yung general, pero nga lieutenant general po retired. Kaya marami na pong buhay mga yan. Hindi ko lang kami ang first batch na pili sa kampo ng kasi alam na dito ako. Hindi ko lang isabi ang ano, kasi ang ilang ginagawa ni against the Geneva Convention Article of War. Bakit? Bakit hindi na tinutulungan ang hingi ng tulong na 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 tamaan ng uh, tear gas na ano na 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 uh, uh, ngayon, ang mga tawagin mo na ang mga pulis ang tawag ko, hindi na pulis, pulis ka na. Parang walang nangyari. Oh, ay, ang pangyayari nga, ang pinakamasakit sa lahat, ang ambulansya pa hindi pa napasok. Ngayon pinaligtad pa nila at nila kaso ang mga ang mga loob ng I P O B D na obstruction of justice.
Broski, thank you sa tubig.
Mga kababayan, wake up! Ganun nga, nakaisip ako, kung sila sa kabutihan, ay ay rely on that of the five and ten meters, but we upload the we love the country community. I love you all. Kasi dahil ito, Kaya ito, para sa ating karanasan, na alay ko na ibinubago nila ang sinuot namin uniforme. Nakatore, you have no place in the armed forces. You are not a trooper. You have no right to stay in the armed forces. Even in one second. Thank you very much.